Para pa pa, love ko to.
Maituturing na isa sa napakalaking biyaya mula sa Diyos na magkaroon tayo ng talento at dapat natin itong mahalin. Lalo na't kung mayroon tayong magulang na handang sumuporta. At masasabi natin na napakaswerte ko at nasa akin ng halos lahat. Pero paano mo mahahasa ang talentong ibinigay sa iyo kung ikaw mismo ay walang tiwala sa iyong sarili? Ganyan ang isa sa pinagdaanan ng problema ng singer na si Jasmine Trias na nanalo sa American Idol Season three at nakuha ang pwesto bilang top three. At mas lalo pang umugong ang kanyang pangalan nang marinig ang kanyang awitin na jingle sa McDo na Love ko to.
Para pa pa, love ko to.
Excuses,
No excuses, boy. I'm about
Sana Lagi,
laging nasa isip mo, ikaw ay narito sa
Kung Paano,
kung paano.
at marami pa. Pero sa kabila ng kanyang pagiging mahiyain, ay paano niya hinarap ng buong tapang ang buhay? Gaano nga ba sumikat si Jasmine Trias? Nasaan nga ba siya ngayon? Halika, ating alamin sa video na ito. Pero bago tayo magsimula, ay intro at shoutout muna kay Albert Talbano two three five five. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Si Jasmine Soriano Trias na isang Filipino-American ay isinilang noong November three, nineteen eighty-six. Siya ay ipinanganak sa Honolulu, Hawaii at lumaki siya sa Milillani Town, Hawaii, United States. Panganay siya sa tatlong magkakapatid na sina Jasmine, Ronnel at Neolani. Ang kanyang mga magulang ay sina Ginoong Rudy at Ginang Nora Trias na kapwa Filipino immigrant sa Hawaii na tubong Cavite. Lumaki si Jasmine na may marangyang buhay, puno ng suporta at pagmamahal ng kanyang mga magulang. Sa murang edad niya ay nakitaan na siya ng talento sa pag-awit. Hindi ito inakala ng kanyang mga magulang dahil aksidenteng nadiskubre ito. Noong habang naglalaro ang batang si Jasmine ay kinakantahan niya ang kanyang manika at dito na nga napakinggan ng kanyang nanay at tatay ang boses nito. Kaya hindi nagdalawang isip ang mga magulang niya na lalo pang hasain at pagyamanin ang kanyang talento sa pag-awit at hanggang sa magkaroon ng singing competition sa kanilang paaralan.
Pero sa kabila ng husay niya sa pag-awit ay nangibabaw pa rin ang pagiging mahiyain niya. Kaya naman buong suporta ang ibinigay ng kanyang mga magulang kay Jasmine para malabanan ang takot at nerbiyos upang magkaroon ng tiwala sa sariling kakayahan. At dito ay buong tapang siyang kumanta na siya namang ikinagulat ng kanyang mga kaklase at ng buong paaralan nang marinig ang kanyang malaanghel na tinig. At hindi nila inakala na ang mahiyaing si Jasmine ay may tinatago palang talento. Dahil sa husay niyang pinamalas sa unang patimpalak na iyon, siya ay pinalad na manalo. Dito na nagsimulang umusbong ang kanyang karera sa pag-awit. Mula noon ay nagsunod-sunod na ang kanyang pagsali at pagpapanalo sa mga singing competition sa Hawaii. Taong two thousand one, siya ay pinambato ng kanyang paaralan at nanalo sa Brown Bags to Stardom two thousand one, State Singing Competition and The Road to Fame noong two thousand three. Kasabay nito ay magsimula ring mabaling ang pag-ibig ni Jasmine sa isang lalaki. Subalit taliwas naman sa kagustuhan ng kanyang ama dahil walang ibang hinangad ang kanyang tatay kundi ang ikabubuti nito para sa kanya. Kaya naman simula noon ay itinuon na lang niya ang kanyang atensyon sa kanyang pangarap. At taong two thousand four ay nagtapos siya ng sekundarya sa Maryknoll School. Nang mapanood ni Jasmine at ng kanyang mga magulang ang programa sa telebisyon na Search for American Idol ay hindi na ito nagdalawang isip na mag-audition. At hanggang sa pinaghandaan ni Jasmine ang papalapit na singing competition na iyon. Sumailalim siya sa voice lesson dahil para sa kanya ito na ang simula ng katuparan ng kanyang mga pangarap. Subalit hindi pinalad si Jasmine na manalo sa nasabing kompetisyon. At dahil dito ay hindi din siya pinalad na makapunta sa Los Angeles kung saan magaganap ang audition para sa nationwide singing competition na American Idol Season three. Kaya naman dinamdam ni Jasmine ang pagkatalo niya sa nasabing kompetisyon at nag-focus na lang siya sa kanyang pag-aaral. Bagamat nakakuha si Jasmine ng nursing scholarship, subalit may lungkot pa rin siyang nadarama dahil malayo ito sa pangarap na kanyang pinakaaasam. Pero sa kabila nito ay hindi siya hinayaan ng kanyang ama na itigil ang kanyang pangarap na maging isang sikat na singer. Kaya buong suporta na ibinigay niya kay Jasmine upang muling tahakin ang pangarap nito sa pagkanta. Kaya naman nang nagkaroon ng bagong pag-asa at lakas loob na muling balikan at abutin ang kanyang pangarap.
Nagpasya siyang mag-audition sa American Idol sa pangalawang pagkakataon. At labis na lamang ang pagkagulat ni Jasmine nang makita niyang libo-libo ang mga kabataang tulad niya ang gustong mag-audition sa American Idol. Sa mga oras na iyon ay napagtanto ni Jasmine na hindi magiging madali ang landas na kanyang tatahakin patungo sa kanyang pangarap. Naging mahaba man ang proseso at pagsala sa mga mag-o-audition sa American Idol, kabilang na dito ang masusing screening na ginagawa ng mga producer sa programang ito. At pinalad si Jasmine na makapasa dito. Subalit, ang tunay na pagsubok sa kanilang galing ay talagang masusukat sa pagharap nila sa mga judges na sina Randy Jackson, Paula Abdul at Simon Cowell. Pagdating ni Jasmine sa California ay nagpatuloy ang pagsala ng American Idol sa mga mag-audition. Dumaan muli si Jasmine sa ilang napakahirap na qualifying rounds. Gayunpaman, nagawa ni Jasmine ang pumasa sa mga ito at makasama sa L A, kung saan ay naramdaman ni Jasmine ang matinding pressure dahil lahat ng mga kasama niya dito ay pawang magagaling. Pero sa huli ay napili si Jasmine bilang isa sa mga top twelve finalists dahil na rin sa husay niya sa pag-awit at sa kanyang kagiliw-giliw na personalidad. Sa edad na labing-anim na taon, isa siya sa pinakabatang finalist at hanggang sa unti-unti na siyang napapalapit sa kanyang pangarap. Subalit sa di inaasahang pagkakataon, si Jasmine ay nagkaroon ng tonsil at masamang pakiramdam. Pero masama man ang pakiramdam at kulang sa ensayo, buong tapang pa ding sumabak si Jasmine sa kompetisyon. Pero tila ba naubos na ang pag-asa ni Jasmine dahil sa pangyayaring iyon. Subalit noong gabi ding iyon, dumagsa ang tawag sa kanya ng telepono ng kanyang mga fans upang iboto at suportahan siya na manatili sa programa. Dahil sa tulong ng kanyang mga fans, nakapasok sa top three si Jasmine. Isang malaking karangalan para sa isang Pilipinang katulad niya ang maipamalas sa buong mundo ang husay at talino ng mga Pilipino sa larangan ng pag-awit. Dahil sa nakamit niyang tagumpay, nakilala siya sa buong mundo, lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Kaya naman sa unang pagdalaw niya sa Pilipinas, naging napakainit ng pagtanggap ng mga kababayan natin sa kanya. Kalakip ng kanyang tagumpay ang pagkinang ng pangalang Jasmine Trias. Kaya naman agad nating nakita si Jasmine sa iba't ibang mga T V commercial. Dito ay naglabas din si Trias ng single noong February twenty-seven, two thousand five na pinamagatang Flying Home.
Eksklusibong ibinenta sa mga tindahan ng Pizza Hut at Taco Bell sa Hawaii. Ito ay nilayon upang makuha ang kanyang damdamin sa pagbabalik sa Hawaii pagkatapos ng buwan ng pagiging abala sa kanyang mga tour. Si Jasmine ay naging part din ng JCPenney at seventeen Rock Your Prom Fashion Show at nag-perform din siya sa Springfield, Missouri and Glendale, California noong March two thousand five. Dahil sa kasikatang natamo ni Jasmine sa pagkanta ay hindi maiwasan na maikumpara ng ilan sa mga batikang singer na kagaya nina Michelle Branch at Vanessa Carlton. Kasabay ng pag-usbong ng karera niya ay pumirma siya sa Clockwork Entertainment na pinangunahan ni, ni P. Diddy upang i-record at i-produce ang kanyang debut album at pumirma siya ng isang record deal sa Universal Records para sa pagpapalabas ng album sa Pilipinas. At noong July twelve, two thousand five ay inirelease ang kanyang debut album kasama ang Clockwork Entertainment sa U S. Mula noon ay nakapagbenta ito ng fourteen thousand na copy sa U S lamang. Ayon sa Nielsen SoundScan at iniulat na fifty thousand copy sa buong mundo. At siya ay naging certified platinum sa Pilipinas. Pinangunahan ni Trias ang pagtour sa Manila, San Francisco, Los Angeles, Guam noong two thousand four upang tapusin ang whirlwind visit sa Pilipinas na tinawag na Jasmania. Nakilala niya si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. At di naglaon ay umalis si Trias sa Clockwork Entertainment dahil sa mahinang pamamahala at promotion. Siya ngayon ay nasa Universal Records Philippines. Ang Excuses, Sana Lagi, Too Many Walls at D J Don't Quit ay nanguna sa top ten sa isang sikat na Live three sixty-five internet station na tinawag na Idol Waves na gawa ng I'd Rather na maabot ang numero uno. Nakasama din si Jasmine sa music video sa nag-iisang The Black Eyed Peas na Bebot na gumanap bilang kapatid ni apl de Ap. At na-featured din siya bilang commentator sa M T V T R L sa sixth season ng American Idol. At siya ay kinuhang endorser ng McDonald's, Smart Telecommunications, Hapee Toothpaste, Bench Clothing sa Pilipinas. Dahil sa husay niya sa pag-awit, Taong two thousand four nang mai-release ang kanyang kanta na ginamit sa promotional singer for McDonald's na pinamagatang Love Ko To. Taong two thousand five naman, Excuses, Lose Control, Sana Lagi, Kung Paano Pa noong two thousand six at marami pa. Nagkaroon din siya ng iba't ibang mga show sa T V na pinamagatang Bukas na lang kita mamahalin noong two thousand nine, Pacific Grove at Suddenly It's Magic, subalit ito ay itinigil ng walang katiyakan at bukod dito ay marami pa. Kaya naman dahil sa pinamalas niyang talento, siya ay nagkamit ng iba't ibang award at ang ilan nga sa mga ito ay ang Ringtone of the Week sa Mobile Mix Top Picks noong two thousand six, Pop Album of the Year sa Hawaii Music Award, Best New Artist of the Year, Female R and B Artist of the Year sa Philippine Hip Hop Music Award at marami pa. Sa kabila ng tagumpay niya sa karera sa pag-awit. At di naglaon ay ikinasal siya kay Ben Stone na isang British singing sensation at Royal Command performer. Sa pangkasalukuyan, sila ay masayang namumuhay kasama ang kanyang asawa sa Las Vegas at ipinagpatuloy ang kanyang hilig sa musika, nakasama ang kanyang kabiyak na kapwa mga awit sa mga bagong proyekto. At si Jasmine ay lumabas kamakailan sa Disney's Fairy Tale Weddings at kamakailan din ay nagkaroon sila ng reunion kasama ang kapwa idol contestant na si Camille Velasco na ngayon ay tinawag na Ellie Mac. At ayon pa kay Jasmine ay mananatili pa rin sa kanyang puso at pagmamahal ang kanyang bayang sinilangan.